Ay. Hoy, Donna. Bakit ka pagala-gala dito, ah? Di mo ba alam na gumagala aswang dito? Oh, Aling Dolores. Bakit? Ano tatawag? Oh? Wala ko naramdaman. Ah, wala yung may bagyo kasing darating. Hangin lang yun kasi may ano, may bagyong darating. Ito naman, papaniwala ka sa aswang-aswang na yan. Hindi mo ba alam? Kalat dito sa nayon na may aswang gumagala ngayong araw na ito. Isang linggo na nga nakalipas, pinatay eh. Ay, lakad sa kanto, wala nang leeg. Ay, maniwala ka. Eh, pag ikaw sumunod doon, yung ginagawang palakad-lakad dito sa masukal lugar na to, ay baka ikaw sumunod eh. Oh. Tulad dyan ay mauna na ako, tingnan mo naman, nauna na ako sa hangin. Baka ay manananggal yan, matake na rito. Naku, na nga ako. Ano? Aling Dolores? Nakaligo pa? May pinatay doon? Away ng ano yung mag-asawa yun, tinagalang dito. May mga chismosa yun, oy. Ay, oo, nabalita ko nga rin nga. Oh, di kayo. Wala. Yun talaga sa Aling Dolores. Sobra naman sa gin. Yan naman siya. So, makalis na nga lang.